Makahuli yung Master Eli natin ng malaki ngayon guys para masubukan natin yung lakas ng hook. Mga 2 kilos, pwersa-pwersahin natin. <laughs> May nagpang sit-sit ah. May nagpang sit-sit. So try natin dito guys. Sana makahuli tayo ng malaki. Fish on. Fish on. Naku. Toreke. <laughs> Sabi ko malaki. Malaking tiki ang binigay. Isa sa mga paborito kong ihawin guys, tiki. Oh, fish on. Fish on guys. Oh, ang lakas. Ang lakas. Malaking ras. Dali ang ras. <laughs> Dali ang ras guys. Rascal ka ha. <laughs> Wow. <laughs> Ang laking ras. Pagkalaking ras to. Rascal. Isa pa. Isa pang ras. Ay, hindi. <laughs> Ay, kirapo. Kirapo. <laughs> Kirapo. <laughs> Kirapo. Kirapo guys, kirapo. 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 Good size. <laughs> Good size. Siguro marami to sila dito guys. Sa baba.
Hindi na active ngayon guys eh. Hindi na active yung kan. Jeb! May isda dyan! Hindi na active yung mga ano ngayon guys, yung mga snapper or trevally. Tanghali na kasi. Huli. Bigat. Bigat. Ang bigat mo, pare. Krapo, malaking krapo. Oh, pagkalaking krapo. Oh, effective talaga yung ganong retrieve. Pagkalaking krapo guys. Grabe yung solid na sukat. <laughs> Malaki. Fish on. Fish on guys. Kailangan malakas ka maghila kasi ang lalakas nila guys. Malalaki yung, mga malalaki yung kirapo. Ah, kalalaki pala talaga ng kirapo dito. Ibang mga mamaw yung nakakita ko guys. <laughs> Ibang mga mamaw man yung nakita natin ha. Mga mamaw na kirapo. Hindi siguro nababawasan yung mga kirapo dito. Huli guys. Ha. Liit.
Uy, wala. Kinain na pala guys. <laughs> Good size. Oh, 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 wag mo kong patamaan ng hook ha. <laughs> Krapo. Nilunok na pala. <laughs> Sayang. Ah, kita mo yung nylon? Yun na, umunat na. Maliit. <laughs> Maliit pala. Fish on guys. <laughs> Labas siya sa butas, malaking kirapo ah. Labas sa butas ang malaking kirapo. Kalalaki ng krapo guys. Fish on guys. <laughs> Kumatos siya. Kumatos. Yan tinatawag na jiglor. <laughs> Kapag mainit na, tapos mailap na yung isda guys. Kaya ginagawa ko guys. Para makahuli ka pa rin kahit papaano ng pangulam. Ayan o. Mababaw dito guys oh. Mababaw dito. Try natin dyan sa mababaw na yan. Kung may snapper.
Ah. Inahuli siya guys. Huli. Aray, tanggal. Ay hindi, dito pa. <laughs> Dito pa. Oh. Unat mo ha. Tigas ng mukha mo ha. Kuha siya. Kuha ang balo guys. Sinalo ng balo ang isda natin, ang pain. <laughs> Kala mo ha, hindi ka madadali ha. Gati mo raw. Grabe. Tinamaan pala talaga siya, kaya pala hindi siya makapurma. Yun, tanggal na yun sa taas. Needlefish. <laughs> Kadagdag tayo guys. <laughs> Fish on guys. <laughs> Sa una lang siya malakas. Sa una lang siya malakas. Krapo. Yung mga krapo dito guys, malalaki. Nakakabilib. Tingnan nyo naman guys yung sukat ng mga krapo. Nakakabilib yung mga krapo dito. Malalaki ang sukat. Pang harvest din talaga. Pang harvestan na yung sukat niya. Guys, oh. Oh, mababasihan nyo dyan sa kamay ko. Malalaki na yung mga krapo dito. Ito, needlefish, kakahuli lang natin. Bihira na yung mga pangibabaw na isda guys. Mga snapper, katago na yan. Kay tanghali na kasi. <laughs> Color coding. Color coding. So huling alas guys. Pencil. Nagamit ko na ito nakaraan guys. Nagamit ko na ito nakaraan. Try natin. Oo, ang hirap makahuli ng topwater fish guys. Siguro dahil tanghali na. Pero hindi na rin ito masama. Kahit masasama yung mukha nitong mga isda na nahuli ko. Ha? Baka may tubig pa rin. Diyan na lang yan. Oh, huli.
May tubig pa siguro yan, Jeb. May tubig pa yan? Tapon mo na sana yung tubig. Oo. O, Jeb, oh. Trabili, trabili. Bilisan lang natin kaya daming pating. Tapon mo yung tubig, Jeb. Huli pa, guys. <laughs> Ah, kanuping. Kanuping, Jeb. Kanuping, nakadagdag pa rin talaga, guys. Dito sa beach. Woo. Buti na lang. Subok na rin tong pencil na to. <laughs> Kaya niya, guys, ah. Beautiful. Emperor. Ay. May pangsabog na mong ano. Putang ina, hindi naman. Ay, hindi nagkagat. Kitang-kita ang mukha niya. Kitang-kita. Kitang-kita, Jeb, ano? Dito pala kayo sa beach, ha. Good size to, Jeb. Good size. <laughs> What the? Bagang. Kitang-kita yung sunod-sunod niya, Jeb. Parang Jeb. Ha? Oh, saglit lang. Tapusin ko lang to. Sayang eh. Baka makadagdag pa eh. May kasama yan. May kasama yan. Yan na oh. Uy. Uy. May kasama pa yan. Pag binagalan mo, kray kalayo pa naman yagis. Kray kalayo yagis ba? Kinakagat pa.
Kinakain pa, Jim. Kinakain pa. Fish on. Hataw-hatawin na natin kay pauwi na tayo, guys. Pauwi na tayo. Dito pala sila sa beach. Pencil pala ang tutuda sa kanila. Pencil lang pala ang tutuda sa kanila. Pa kami ni Master JB dito sa beach, oh. Isang kanuping, dalawang tribali. <laughs> Gamit ang pencil. Pencil na hindi nagasulat. Pencil na walang tinta. <laughs> So kita kits next episode, guys. Patingin na, Jib, mga huli natin, Jib, nadagdag natin. Isang emperor fish, dalawang tribali na good size. Woo! <laughs> Tara na, guys. Ayan ang lakas ng ulan, no? Okay na rin si Master Kukoy. Yung mga nahuli natin, Jibs. Ayan, tubig doon na lang. Sige, bumabalik mo dyan. Dali. Mantap. <laughs> So hanggang dito na lang, guys. Kita-kits next episode. Babush!